Interpol tayo ng Interpol, tapos hindi tayo bahagi ng ICC, ba't nagkaganto? Hindi hey, naman ho kami nag-withdraw sa ICC ang Pangulong Duterte po. Kaya hindi rin tayo kabahagi ng ICC. Wala namang kinalaman doon. Hindi ini-invoke kasi ninyo. Kapag hindi na kinaya o ayaw ng mga korte sa Pilipinas, doon lang tayo hahantong sa ICC. Tama po ba yun? Mama, pwede ho kong... Ang, ang, anong kasi dito, yung mga nagpunta sa ICC, ay sinubuka nila makakuha ng hostisya sa Pilipinas. Ngunit nabigo sila. Pero sinabi ni Senator Kitano kanina, ni walang, ni walang naghain ng kaso dito. Yung ang problema nga ako rito kasi, uh, yung mga nangyari lalo na sa Mindanao, wala ho talagang paggalaw ang mga piskal noong panahon na yon. Hindi talaga gumagalaw ang kaso. Kasi... Ang sinasabi niyo may oh, pumila. Meron ho, merong merong mga nagreklamo, nag nagdangkang -nag magreklamo, ngunit wala pong nangyari. Pero yung po yun ang fa? kaya sila nagpasa sa ICC. Hihingi kami ng... Hindi code. ko sila kilala ma'am, pero yun nga ang... Yung mga nakausap ko na nung ilang mga araw nakaraan karaan, yun sinasabi nila sa amin. Maraming salamat pero kung maaari, bigyan kami ng kopya ng DOJ kasi wala kaming kaalaman na ni isang kaso ay nahain sa anumang korte ng Pilipinas. Kung Ma meron kayo... Ah, gilapin po namin. Maghahanap po kami. Okay. Pero um, parang uh, inaamin ngayon ng uh, ating uh, kabinete, lahat ng mga kinatawa na narito, na yung ating judiciary system, ang ating mga korte, hindi na gumagana na po, magana ang ating judiciary system. Eh pero narinig natin, ang uh, dakilang senadora uh, na nakalipas na, na huling hantungan lang ang ICC. Dapat hindi pupunta doon kung hindi talagang uh, palpak na, talagang surrender na talagang nga, nga ito eh, uh, Ito na nga ho silang nagpunta sa ICC. Hindi lang naman ngayon po yan eh. Sila po yung nagpunta sa ICC noong 2016, 2017. Hindi pa ho, parang panghuni <coughs> Pangulong Duterte nakademanda na ho, nagdedemanda na po sila. Ayun Ay, ho, mag ma dapat maging maliwanag dito. Dikin, Hindi pahingin. po sila nagpunta ron nung 3 years ago lang. Nagpunta po sila ron 8 or 9 years ago, nandun na po sila. Kasi marami ho rito, yung mga nangyari po sa Davao, nung mayor pa ho si President Duterte. So sana, maibigay sa amin ang listahan ng mga kasong hinain nito sa Pilipinas na hindi naman na umusad na talagang uh, walang pag-asang magtagumpay. Isa yon Ikalawa, um, nakailang beses na sinasabi ng ating Pangulo pa ulit-ulit na umaandar ang mga korte dito, mahuhusay ang ating mga huwes at abogado. Bakit biglang inaamin natin na humalpak ang ating korte? ay nga, nagkaroon po ng panahon na talagang wala akong nangyari sa mga kaso na i- eh. Talagang pero, wala akong nangyari. Pero may kaso ba? Ayun eh, nga, ho, eh, wala. hindi police report nga, wala. Eh. Ganun ho, kahirap imbestigahan ang mga kasong yan. Magsisimula kasi tayo, pag tayo po'y nabigyan ng ulat na may araw, nagde-demanda, ang una po natin hahanapin, police report. Araw, kasi araw, at least sila po ang naglalagay ng recording ng lahat ng pangyayari sa kanilang mga komunidad. Eh kung police report po wala, saan kaya magsisimula ngayon? Tapos sa mga police na ilipat na sa iba't iba iba't ibang lugar, wala na makausap. Si General Marbil nandito, si General Torre nandito, siguradong uh, pagtitibay nila na araw-araw may air sa blatter ng police. pangkaraniwan na krimen. Po, wala pong blatter ang police. Marami nga walang blatter eh. Ang, ang problema nga ho dito, napakarami hong namatay na ang, ang death certificate nga nakalagay po cardiac arrest pero may butas po sa ulo mula sa So yun tama yung si so yun ang sinasabi ninyo failure of our justice system. Opo, nung panahon na yon. So, meron na tayo, tayo ng problema nung panahon na yon na hindi hindi ho talaga maimbisigahan na maayos kasi pati ho ang fiscal tira takot po ng pulis nung panahon na yon eh. Nung panahon na yon, Ngayong panahon ngayon, hindi ba pwedeng magayon? Hindi ngayon, hon, ma mas maayos ngayon. Eh, sa pagka sinisigurado po namin na ang piskal at ang pulis ay magkasama mag-imbestiga ng mga krimen. Hindi na ho katulad ng dati. Kung ano sabihin ng pulis, dapat masunod. Kung mas maayos ngayon, ba't hindi na lang magpila ng kaso dito sa Pilipinas? Maayos na pala eh. Nag-iba na. Hindi ko hupin tanongin yun sa mga nagdemanda sa ICC. Hindi, hindi naman po namin hawak yung mga taong yun eh. Hindi namin sila kilala. Ma'am, As a matter of suggestion, if, you, if I may, ma'am, as stated by the Secretary of Justice, na yung mga biktima ng EJK, ang mga police report nila ay cardiac arrest, pero may buto sa ulo, that numbers in the thousands, ma'am. Why does the Senate try to investigate that and investigate the circumstances surrounding that? Maybe, ma'am, you can come up with a more cohesive report regarding this, um, regarding this matter. I'm not trying to put words in your mouth, ma'am, on what to do. It's merely a suggestion. No, I already asked the SOJ earlier. but there's no investigation, ma'am, into the deaths by cardiac arrest, but with a whole... kayanga, the Senate Did the Senate investigate it, ma'am? Did the Senate investigate it? Has the Senate tried to investigate deaths by cardiac arrest, but with a whole... ...tools in the head? Parang nalilito ako kasi yung Kian de los Santos, may tatlong pulis na na-convict ng So hindi natin masasabi na talagang Homicide po. Ang Homicide ang binigay eh. na conviction. Hindi po mo Okay. That is ano one of several well, thousand na Nevertheless, hindi masasabi na zero kahit pa paano. Actually, meron na kung ano nahadulan. eh. May, kung hindi ako nagkakamali, labing-anim na kaso na ang nahalukay ni Dr. Raquel Fortune ng mga taong ang uh, uh, death certificate po ay nagsasabi na walang naging problema pero ang autopsy nakikita pong may butas po sa ulo. Pero sabi nga ninyo noon hindi pwede dahil uh, natatakot, nag-iilang, hindi kakayanin. Pero ngayon bakit hindi magpila ng kaso sa Pilipinas? A ano huyan Eh nakita natin, sabi mo, may tibayan tayo sa labing lima. Ayan, kaya Doktora Fortun. Andyan, meron nakikita, meron nakikita. Meron nakikita ano na ha, na marami pinin. ho kasing komplikasyon ang pag-iimbestiga ng ganitong kaso. Di ba lalong ang, komplikado ang kung ko mahalagang ma pa hanggang lahig. Oh, pero, Mas madali na dito. Oh, ang, isang katulad po niyan, yung, yung ballistics. Pag may nangyari pong pagyayari na may tatay, ang dapat ho dyan, yung scene of the crime preserved, yung ballistics kinukuha. Wala man, wala man ballistic report wala man police report. Kaya pinabayaan po eh, ito yung na talagang nangyari sa atin na napakatagal na panahon, na wala na nga gumagawa ng real evidence, lahat po testimonial evidence na lang. Kaya nagka, nagkakaproblema po talaga ang justice system. Namin. yung po yung kinokorekt namin ngayon, ma'am. Paano nyo i-correct yan? Kung cold file yan, eh di cold file lalo pagdating sa Amsterdam. Kasi pahaba ng pahaba yung panahon. Eh kung walang katibayan, walang uh, physical evidence, eh kahit dalhin mo, kalad ka rin mo yan sa ICC. Ngayon yung sistema ICC, ho ngayon, basta't eh, basta ho demanda, kinakailangan pong magsama ang polis at, at piskal para naman maging maayos ang kaso. Kasi hindi naman pwede iutos ng pulis sa piskal o itus, iutos ng piskal sa pulis nagawin ng kanya-kanyang trabaho, dapat po magsama sila. Yun po ang gist ng aming training program ngayon between the police enforcers and the fiscals. Tapos transmit pa yan sa ICC, di ba? Di mas mahaba yung proseso, mas natagalan pa tayo, mas kawawa yung mga allegedly na martyr, eh mas mahaba pa yung proseso. Eh. Kung dito, eh di harap-harapan na lang na matapos na. Hindi po ba? Sana po uh, mga magawa natin to sa mga susunod na taon. Kasi sabi ninyo Ito yung talaga sinisikap eh. namin na talagang baguhin ang sistema. Hindi ho madali, pero hindi ko may uh, nawawalan ng pag-asa na marami na hong pagbabago nangyayari sa sistema natin.